Mukha. Yan, si Mila. So yan, natapos na yan, nahugasan na yan kagabi. So, ang gagawin na naman, ilipat na naman natin dito. Hugas na to, guys. So, yan guys, hugas na to. Yan. So, yung mga hugasan ito pa. Hugasan pa yan mamaya sa dishwasher. Pinanggamitan ng salad kagabi. Yan. Ito. Mag-ayos muna tayo. Madilim. So guys, alas 7 na ng umaga, pero madilim pa sa labas. Yan. Yon ang hinugasan ng pinartihan kagabi. Tapos, ito yung aking nahugasan kagabi sa dishwasher. Iniwan ko lang at matulog. Ngayon, ibabalik na natin itong bata na to. Nandito naman. Uy, iwanan kita mamaya ah. I just leave you alone here. Okay, Mila? Why, Mila?
Walang kahirap-hirap maghugas, pero mahirap. Walang kahirap-hirap maghugas, pero mahirap mag-ayos. Hoy. Yan. Bata maliit. Mila. Tulungan mo ako, Mila. Mila, can you help me? Ayan. Yan, guys. Hindi tayo mahirapan sa hugas. Kasi mayroon tayong dishwasher. Mahirap naman mag-ayos yan. Ito yung lagayan namin. Ito yung dishwasher. So guys, thank you for watching. Bye.